Gumalaw na naman ang standing sa Western Conference, mga idol. As of now, pinapangunahan to ng Oklahoma City Thunder na may record na 21 wins at 5 losses. Pangalawa naman ang Memphis, pangatlo ang Houston, pang-apat ang Dallas, panglima ang LA Clippers, at pang-anim naman dito ay ang kupunan ng Denver Nuggets. Matapos manalo ng Los Angeles Lakers kanina kontra sa Sacramento Kings sa score na 113-100, naungusan nila sa standing itong kupunan ng Golden State Warriors. Well, natalo kasi ang GS kanina laban sa Memphis, kaya nabago talaga ang standing. Pero mahaba pa naman ang season, marami pang pwedeng mangyari. Sa mga hindi nakapanood, medyo malala ang pagkatalo ng GS kanina. Sobrang malas ni Stephen Curry. Isipin nyo yun, nakapagtala lang siya ng 2 points, shooting 0 out of 7 sa field tapos 0 out of 6 naman from downtown. At dahil dyan, natambakan tuloy sila ng Grizzlies ng 51 points. Walang yan na yan. Halos 2 buwan na kalamangan yan, mga idol. Masasabi ko na minalas talaga ang GS kanina. Ito nga ring bagong player nila na si Dennis Schroeder ay talagang masasabi nating inalat. Isipin niyo, mga idol, no, sa game debut niya, nakapagtala lang din siya ng 2 points. Pag-usapan naman natin ang naging laban sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Sacramento Kings. Sa first hanggang third quarter, masasabi ko na sobrang intense ng laban sa pagitan ng magkabilang kupunan kasi halos nagsasagutan lang talaga sila sa mga oras na to ng opensa. Ganun na rin sa depensa. Kaya dikit lang talaga ang laban. Natapos ng third quarter, nahawak ng Lake Show ang kalamangan sa score na 86-80. Pero pagpasok ng fourth and final quarter, tila mas nangibabaw ang performance na ipinapakita ng LA, kaya sa huli, naiuwi nila ang panalo. Sa mga hindi nakapanood, pinangunahan ni Austin Reaves ang opensa ng Purple and Gold matapos makapagtala ng 25 points. Samahan mo pa yan ng 6 rebounds, 5 assists at 3 steals. Samantala, isang halimaw na laruan na naman ang pinamalas ni Anthony Davis kanina with 21 points, 20 rebounds, 4 assists, 3 steals at ang nakakabilib na 6 blocks. Walang yan na yan, solid talaga ang pinakita ni Kilay kanina, mga idol, no? Mapa-opensa man yan at depensa. Pinakita lang siguro ni Anthony Davis na kaya niyang makipagsabayan laban kay Sabonis. Tinapos naman ng all-time leading scorer ang laban na to na si LBJ na nakapagtala din ng 21 points with 6 rebounds at 7 assists. D'Angelo Russell with 16 points, 4 rebounds at 1 steal coming off the bench. Bukod kay D'Lo, nag-step up din sa laban na to si Gabe Vincent matapos makapagtala ng 12 points, shooting 4 out of 5 beyond the arc. Rui Hachimura with 10 points, 4 rebounds, 2 assists and 1 steal. Sobrang ganda na naging impact ni Rui kanina, mga idol. Sa mga hindi pala nakakaalam, siya ang may pinakamataas sa plus over minus sa team ng LA na may plus 21. Si Max naman nakapagtala ng 8 points, 4 rebounds at 1 steal. Kung mapapansin nyo, mababa lang yung scoring niya dito, pero not bad na yan kasi 3 attempts lang naman siya kanina. Karamihan ng score ni Max ay nagmula sa free throw, shooting 5 out of 6 sa foul line. Pero alam nyo ba na hindi naman talaga opensa ang habol ng LA dito kay Max, kaya nila ginawa tong starter dahil sa magandang depensa na dala niya. Well, sa last 2 games kasi makikita natin na fitted talaga siya sa starting lineup ng Lake Show. Siguro, mga idol, no, bonus na lang kung magiging epektibo rin siya pagdating sa opensa.
So far mga idol, nagiging balanse na ang opensa ng LA. Pero ang pinaka napansin ko talaga dito ay ang pagbabago sa depensa nila. Alam nyo ba na sa last 4 games, nagagawa nilang pigilan ang mga nakakalaban nila na hindi makascore ng mahigit 100 points. Magandang pangitain yan mga idol, alam naman nating lahat na defense is the key para makuha ang panalo. Sabi nga nila, defense wins championship. So para magawa yon, kinakailangan talaga nila maging consistent. Pero syempre, kinakailangan din nila mga idol na sabayan yan ng opensa. Kay mga idol, kung kayo ang tatanungin, kinakailangan pa kaya ng Lakers gumawa ng big trade sa paparating na trade deadline? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid na suporta mga idol. It's your boy King John. I'm out.